Eh, si Satanas nga laging nag-ano, di ba, active siya. Kung active tayo, siya super active. Laging naghahanap ng oportunidad para ilaglag tayo.
Aali-aligid. Oo, totoo yun. May nabasa rin ako, Pastor, ang ganda eh. Si Satan, pinakawalan niya yung kabayo. Yung kabayo, tumakbo sa bukirin. Sinira ng kabayo yung tanim. Nagalit yung may-ari ng bukid. Pinuntahan yung kabayo, binaril yung kabayo. Nalaman nung may-ari ng kabayo, nagalit, kinuha yung baril, binaril naman yung bumaril sa kabayo. Nagalit yung asawa nung <laughs> binaril ng may-ari ng bukid.
Nagbali.
Binaril din yung bumaril sa asawa niya. Eh may asawa rin. Pinuntahan yung asawa rin nung may-ari ng bukid. Binaril naman nung asawa ng may-ari ng kabayo.
<chuckles>
Hanggang sa yung anak, hanggang sa nagalit na yung taong bayan, patayan silang patayan. Yung pamilyang natira, pinasunog.
<chuckles>
<laughs> Tapos, pag inisip mo, bakit ginawa ni Satanas yun? Eh si Satanas, ang ginawa niya lang naman, pinakawalan yung kabayo. So dahil dun, nag-spark yung matinding apoy.
Mm.
Pero ang gawa lang naman ni Satan, eh pinakawalan. So nasa tao yung choice, di ba? Kaya maganda rin, pagpaalala, Pastor, no? Sa simpleng taktika ni Satan, maliit na butas, pwedeng lumaki. Kaya kailangan maging mapagbantay talaga.
Hmm.